Mga padi, andito tayo ngayon sa ano, uh, estatwa na pinakamalaki, higante. Diba? So, syempre, andito yung Insta natin. So, konting vlog lang tayo guys, diba? So, pahinga lang muna tayo saglit. Ah, diba? Shout out sa lahat ng mga viewers natin, mga padi. Ah, diba? Napakaganda dito guys. So, bagong gawa lang to. Ayan. Ayan ah, papakita ko sa inyo, ayan ah. Doon si Lodi natin ah, naka-parking. Diba? Ganon kalupit yung ano, ah, malaking higante na to guys. Siyempre, standby lang muna tayo guys. Konting pahangin lang dito sa estatwa, konting vlog lang mga lods. Shout out sa mga viewers natin. Diba? Nakikita mo yan, hindi pa tapos. Pati yung bridge na yun, oh. Hindi pa tapos. Ah. Napaka-angas mga padi. Napakaganda mga lods. Ayan, oh. Ang lusot niyan mga lods doon sa C five. Yan. Siyempre, dito lang tayo dumaan. So, medyo maganda yung view. Diba? So, napakalaking estatwa. Diba? Oh. Yan. Kasing taas ng building na yung guys na ginagawa. Oh, diba? Ganon kalupit. So, ganon kaganda tong bagong ano, uh, attraction dito mga lods. Ang higante na nakatayo na malaking tao. Shout out sa mga gumagawa dito, ng mga construction worker mga lods. Diba? Ganon kalupit yan mga lods. Siyempre, konting ano lang tayo, tambay lang. Shout out sa lahat ng mga viewers natin and din sa lahat ng mga followers natin mga buddy. Oh. Oh, my God. Oh, ayan yung si Lodi natin. Diba? Standby muna dyan si Lodi. So, kinabit natin yung Insta natin para medyo maganda yung kuha ng uh, video natin dyan guys. Diba? So, good morning sa inyong lahat. Shout out sa lahat ng mga O F W. Shout out sa lahat ng mga followers natin na government employee dyan. Sa lahat ng mga viewers natin. Lahat ng mga empleyado ngayon na nasa trabaho. Shout out sa inyong lahat. So, yun lang naman. Good morning and God bless. Ingat kayo dyan kung nasaang mang lugar kayo, mga lods. So, thank you guys. Shout out sa mga taga Bulan, Sorsogon. Shout out po sa mga taga Bicol. Diba? So, shout out po sa inyong lahat. Thank you and bye-bye po.